Magandang araw sa lahat. Narito ang ating tips of the day para sa ating mga alagang manok. Ang tip of the day number one ay may pamagat na kalusugan ng manok nagsisimula sa kalinisan ng kulungan. Kapag ang usapan ay tungkol sa pagpapalakas ng panabong, kadalasan ay training, feeds at vitamins agad ang iniisip. Pero bago mo pa bago mo pa pag-usapan ang conditioning o conditioning o stamina ng isang manok, may mas mahalaga kang dapat bigyang pansin: ang kalinisan ng kulungan. Bakit? Dahil ang kulungan ay hindi lang tirahan ng manok mo. Ito ang kanyang buong mundo. Diyan siya natutulog, kumakain, nagpapahinga, at bumubuo ng resistensya. Kung marumi ang pabaya ang kulungan, kahit gaano kaganda ang lahi o ganda ng kamahal ng vitamins, hindi uobra. Mga dapat tandaan, panatilihing tuyo ang sahig ng kulungan. Ang basa at putik ay paboritong pamugaran ng bakterya, fungi, at parasite gaya ng coccidia at mites. Pangalawa, tanggalin agad ang naipong dumi o leftover feeds. Ang mga ito ay posibleng pagmulan ng langaw, amag at masamang amoy na pwedeng makasama sa bago, sa baga ng manok natin. Pangatlo, siguraduhin ng maayos na bentilasyon. Ang preskong hangin ay tumutulong sa tamang pagpahinga ng manok lalo na kung ito ay nasa conditioning stage. Pangapat, mag-disinfect ng regular. Gumamit ng ligtas na epektibong disinfectant tuwing linggo para masiguro na walang mamumuong mikrobyo o sakit na maaring kumalat. Lima, ihiwalay ang may sakit na manok. Kung may isa mang may ubo o sintomas ng sakit, agad itong ilagay sa hiwalay na kulungan upang maiwasan ang pagkalat ng infeksyon. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para manatiling malinis ang kulungan. Kadalasan, ang sipag at disiplina ang tunay na susi. Isang simpleng routine na maglilinis tuwing umaga ay sapat na para sa papanatili ng kalusugan ng iyong manok. Tandaan, ang malusog na panabong ay nagsimula hindi sa training, kundi sa kataha, tahanang maayos ang kalinisan kung gusto mong matagumpay sa lahat ng iyong ginagawa. Simulan ang simpleng hakbang, linisan mo ang iyong kulungan.